Mga kapobre, isang magandang araw sa ating lahat. Ito po ang pangalawang beses natin na makapunta dito sa ubasan ni John Axel Gonzales. At dahil sa inyong mga katanungan na uh, nilagay sa comment section, ay talagang binisita namin siyang muli para ma- masagot yung iba ninyong mga katanungan. No po? Uh, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon din po, Sir Archie.
Opo. May pati yung pagtawag ko kay Uh, John Axel na kuya ay kinuwestiyon ng iba. <laughs> Mas mas bata raw ikaw kaysa akin. Oh. Sige, Axel na lang ang uh, itawag ko sa kanya. Okay, kumusta mula nung mai mai-vlog namin itong ubasan mo? Kumusta na ngayon ang pagpasok ng mga tao dito?
Sa pagpasok sir, actually ano siya, gumaganda po yung pagpasok pero more on after po ng pag-vlog niyo, madami pong mas naging interesado, mas madami po akong nap napa-inspire na mga tao na gustong magsimula, nagtatanong kung ano, kung may kung yung kadalasan pong tanong ay kung may available daw po ako na pantanim, pero sa ngayon po kasi out of stock pa po lahat ng mga pananim ko.
Mhm. Mhm. Paano? Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kaya ayun, sinasabihan ko na lang po na maghintay na lang sa Facebook page ko na mag-announce kung meron na pong available.
Ayun. Uh, okay lang na basahin ko yung ibang mga tanong? Ah, sige.
Ah, sige po.
Kahit maikli lang ito.
Mm.
Uh, sabi dito ni Arnel Arnel Anastasio nine eight six, pwede po ba maka-order ng planting materials at mga how much po per planting materials?
Ah, so, ah, as of now po for availability ng mga planting materials, sa ngayon wala pa po talaga akong available and according po ah, dun naman po sa mga prices, yung prices po kasi nakadepende sa variety.
Mm.
Pero more on yung magagandang variety medyo pricey po talaga siya. Pero yung mga common po kasi nag nagre-range siya sa one fifty to two fifty.
Mm-hmm. Mm.
Bale bare rooted na po yun na mga pananim. Pero kapag naman po mga imported na mga bagong varieties katulad nito, nagre-range po ito sa ng one thousand to one thousand five hundred per rooted or per pot, depende po sa seller.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero dito po sa akin nagbebenta po ako ng one thousand per pot, pero sa ngayon po wala pa po talaga akong available.
Mm-hmm. Unavailable pa siya.
Opo.
Okay, sige. Sana magka-available na soon.
<chuckles>
Okay. I-tag namin yung page mo para doon sila makapag-message sa iyo.
Mm.
Okay, ilagay natin dito yung kanyang uh, Facebook page. Ito po. Sabi naman dito ni uh, Solomon Casilin seven three six two, pwede po bang kumuha ng seedling siguro niyan? Kasi mali lang spelling eh. Seedling niyan at magtanong Aidling ba? May, may word ba na aidling? Or seedling siguro ang ibig sabihin niya, no?
Walang seedling po siguro, oo.
Seedling siguro, no? Ah, pwede ho bang kumuha ng seedling niyan at magtanom ako dito sa Australia pang sarili ko lang?
Ah ah, kung nasa Australia po kayo, sure naman po ako na meron din nag-aalaga diyan ng grapes.
Mhm.
Actually, hindi ko lang po alam kung me merong ganitong variety diyan sa lugar ninyo kasi yung ganitong variety na-breed siya sa Ukraine kaya hindi ko alam sa ibang bansa kung oo.
Ayun. Kung available ito. Ayun, sige. Sabi dito ni Jeneline Ricamonte nineteen ninety-two, katulad ng mga ibang tanim po, kapobre, meron po ba yang life, lifespan? Thank you po, kapobre. May lifespan? Kaila, gaano kahaba itong buhay niya?
Yung kagandahan po sa ubas kapag naitanim niyo po siya tapos wala po siyang, ah, o kumbaga hindi po ma-damage yung ugat niya ng mga peste na mga mapanira ng tanim, umaabot po siya ng lagpas twenty years or yung iba po umaabot na siya ng hundred years, depende po sa kalagayan ng puno.
Wow.
Pero kapag naman po wala siyang ka kasakit-sakit, ayun, maaabot po talaga yung gano'ng edad.
Mm-hmm. Opo. So, ang isang puno na yan, hindi na yan madadagdag ng puno, sa sanga-sanga lang?
Opo, kasi dapat yung puno, ah, kasi 'pag tinaniman mo siya ng bago at meron ng malaki, hindi na yun lalaki kasi more on shade na siya, eh.
Ah. Mm. Mm. So, kailangan magpanibago na lang gid.
Oo.
Okay, sige. Sabi dito ni Premia Angeles, seedless po ba yung tanim, tanim niya? Seedless daw po ba ito?
Bale, halos lahat po ng grapes ay naturally may seeds.
Mm-hmm, mm-hmm.
Lahat po ng seedless na grapes ay modified organism na po siya or genetically modified organism.
Mm.
Ah, na-a-achieve po siya sa pamamagitan ng, ah, gibberellin acid or shortly known as G A three. Yun po ay ina-apply, ah, yung sa ubas kapag wala pa po siyang seeds para mag-stop yung growth ng seeds at maging seedless siya sa pagkahinog.
Mm.
Yun po.
So parang namumulaklak pa lang siya or ano pa, no?
Ah, after, ah, 'pag namuo na po yung grapes na wala pa po siyang seed, like kasing laki pa lang po ng mungo. Depende po kasi yan sa variety yung timing an- ng application.
Mm. Mm.
Merong pagkabulak ah, merong pagka after ng bloom, meron naman si ah, sa medyo munggo na yung kalaki para po mag-stop yung growth ng seeds.
Mm. Mm. Ano yun? I-spray or anong pag-apply nun?
Di depende po sa sa gumagamit. Yung iba po ginagamit na spray, yung iba naman po dinidip, lalo na sa mga, ah, sa Japan dinidip po nila.
Mm. Mm, oho, oho. So, Ibig sabihin pala kung seedless ang ang grapes, modified 'yon, parang <laughs> modified na 'yon.
Yes po.
Pero kung may buto, natural.
Opo, pero meron naman po kasing mga grapes na less yung seeds, pero hin- hindi siya totally na walang seeds.
Ah. Mhm. Oh, I see.
Yun po.
Ganun pala. Okey, sige. Thank you po, ah. Ah, sabi niya ni Roland Mart Martque o Martke, Kuya Axel, anong ginagamit mong pang-spray para sa anti-fungal?
Nakadepende po kasi yan sa sa kalagayan ng inyong ubas.
Mhm.
Pero for maintenance purposes, ah, mga ah, mas maganda po gumamit po kayo ng iba-ibang fungicide po kasi hindi po lahat ng sakit na dulot ng fungus ay same po ng ano, ng gamot. Yun po.
Mhm. Ayun. So, iba-iba pala. So, talagang ano ang pag-apply niyan sa dito sa mga dahon-dahon na?
Mm. Ah, dapat po lahat. Depende po yan, dapat may prevention and main ah, preventive maintenance ka pong ginagawa. Kasi once na nandiyan na yung sakit, mahirap na po siyang iwala, makontrol, opo.
Hmm. Hmm, gano'n. Ayan. Nakakatakam 'tong mga ubas na ito, mga kapobs. Okey. Ito naman, ma- masyado na yata akong demanding sa dami kong tanong ha, ng mga followers, pero pasensya sa ibang hindi mabasa natin ha. Ah, sabi ni Gemma Impalmado, pwede ba ang ubas sa lupa na malagkit, walang bato-bato? Yun.
Ah, medyo pangit po yung ubas sa clay type kasi yung clay type po ay nagho-hold siya ng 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 tubig 'pag dinidiligan.
Mm. Mm.
So, more on ano siya, ma- matagal po siya mawala. Pero kapag po na-modified niyo yung lupa, like na-mixan niyo siya ng iba-ibang materials para maging loose tapos nakokontrol niyo po yung tubig, wala po siyang problema.
Mhm. Mhm. Siguro ang nakikita nila, kasi ito mabato, pero itong bato na ito, bi- nilagay mo ito?
<chuckles> Opo, for ano lang po, para hindi siya maalikabok 'pag may bisita.
Ayun. Ayun. Pero yung lupa ay natural siya na anong
Opo, yung lupa po dito.
dito mismo or may nilalagay ka pang nabibiling mga organic na mga materials na ano?
Ah, bago ko po itanim, hinukay ko po itong isang linya ng ng plot tapos hinaluan ko po sa sa ilalim ng mga manures, compost, and fertilizers, yun po.
Mhm. Mm. Hmm. Ayun. Okey. Sabi naman ni, ah, parang ang dami ko ng tanong ano?
<chuckles>
Ah, parang seminar na ito. <laughs> Sabi naman ni Greta Aurelio, Sir, pwede po ba sa slopey area ang grapes magtanim? Sa mabangin, no?
Pwedeng-pwede po.
Mm.
Pwedeng-pwede po as long as yung area mo is Hindi po siya gaano kataas yung altitude kasi the more the higher the altitude, the more the more na mas mataas yung humidity. Yung humidity po is hindi po siya maganda sa ating ubas.
I see, ayun. Ila, sabi naman ni Nicoli, eh, Nicolai Bon, ah, basta, si Nicoli. <laughs> Nag-appear naman yung mga question dito. Ilang buwan po simulang mag-harvest ng grapes? Siguro, umpisa na maitanim mga ilang buwan bago siya magmamunga at ma-harvest.
Ito po kasing na ah, depende po kasi yan sa variety, pero ito pong variety na itanim ko po siya, um, ma mga April siguro, ano na i-graft ko na siya ng April.
Mhm.
Tapos hanggang ngayon siguro magna-nine months na po, simula nung itinanim.
Hmm. Ayun.
Pero yung iba po kasing variety medyo matagal po siya pabungahin. So, nagre-require po siya ng years bago siya bumunga.
Mhm.
Yun po.
Ayun, yun pala. Ayan. So, ayan ang mga katanungan ng iba nating mga kababayan. At yung iba naman ay, ah, hindi ko na na ano, hindi ko na naisama dahil siyempre sa dami ba naman, at sabi ko pagod si, ah, John Axel sa pag, pag, ah, pagsagot, pagtugon, no, sa mga tanong.
Mhm.
So yung mga basic na mga katanungan, yun lang ang ating, ah, nakuha. So thank you very much sa pagsagot, ah, John Axel, no.
Ah, thank you din sir.
At, ah, invite mo sila kung halimbawa interesado sila na, na matuto sa pag-ubasan. Siguro sa page na lang mo, no?
Ah, yes po.
Mm, sige po.
Kasi after this season po, ah, 'pag nagka-time na po ako, magkakaroon po ako ng online na pagtuturo sa aking Facebook Facebook page, yung mga basic lang po.
Mm-hmm. Ayun. Mhm, mhm, mhm.
Yan po.
Ayan. So, kailangan i-make sure ninyo na ma-follow nyo po si John Axel sa Facebook page. Ito po ang Facebook page niya para nang sa ganun, pag nag-umpisa na yung pagtuturo niya sa inyo, ay, ah, maabangan ninyo. At syempre, yung gustong bumili ng mga pagtanim.
Opo.
Ayun. Ang sikat mo na ngayon.
<chuckles>
<laughs> Dito sa probinsya ng Aklan at sa buong mundo. Ang bilis, half million views ka sa YouTube.
Mm.
Anong mensahe mo sa lahat ng mga nanood sa iyo? Na inspired sila dahil siyempre batang-bata pa ho kayo, ah, na nakapag-usbong kayo at nakapagpa, ano tawag dito, na, na naging ganito yung inyong ubasan.
Ah Ah, unang-una po, marami pong salamat sa inyong oras sa pakikinig sa aking istorya kay Sir Archie.
Mm-hmm.
Um <laughs> Ah.
<laughs> Marami na inspired sa iyo, oo.
Bale, so sobrang happy po ako na marami po akong na-inspired na tao dahil yun po, um <laughs>
<laughs> Kag damo na gid ga bisita bisan mga taga ibang lugar, mga taga may naabutan tayo kanina na mga taga Iloilo na nandito, taga Lemery.
Oo.
Ito po panoorin pa, ito po panoorin ninyo yung pagpasok namin kanina dito. Pobs, nandito kami sa kay Axel, sa ubasan ni Axel, at ngayon ay may mga taga Iloilo dito na pumunta.
Axel's Vineyard.
O sige, pabatiin natin sila. Sino ang babati sa inyo?
Ikaw na lang.
O.
Are, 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 are.
Ikaw, ikaw, ikaw,
Mama.
Are, are, are. O sige.
ikaw, ikaw.
Ikaw na lang.
O.
Ah, shout out sa mga kaibigan ko diyan sa Lim- ay nga nga nga, nga nag ano pa tay?
From Lemery, Iloilo.
Ay, o naka-on yan, naka-on.
Nga nga nagtagalog oh. Shout out da sa mga amigo ko da sa Lemery, ang mga grupo.
Ari kami sa Axel's Vineyard.
Ari kami sa Axel's Vineyard diri Subong. Upod ko ako na family, hello.
Thank you sa inyo ha.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sa di, Lemery, Iloilo.
Lemery.
Shout out pa, shout out pa.
O sige.
Oh, ikaw, ikaw.
Gira.
Shout out sa Tropang Northside.
O, Northside.
Shout out.
O sige, ikaw, ikaw.
Wala ba? Shout out, ah, shout out na lang sa taga-Gawaon, Lemery, Iloilo.
Thank you.
Yeah!
Hey, bye-bye. Ko kagaina, diri sila nakasakay. Siling ko halin kamo sa Iloilo, diri kamo nagsakay dito gali. <laughs> Thank you, bye-bye sa inyo. Bye-bye.
<laughs> Sige po, <laughs>
Oh. Opo. Sa padiin kamo nga duha. Pas, ah?
Pakalibo.
Pakalibo. O sige.
Mm.
Taga-Roxas ka man? Ah, sige, sige. Damo nga salamat ha.
Okay, oh, sige.
Ah, sige.
<laughs> Oh, sige, bye-bye.
Damo isang mga ano ah. Nagkadto sa Axel ah. Bye-bye, bye-bye. So yun mga kapobre, napanood ninyo yung mga nag-shoutout na napunta dito sa uh, ubasan ni Axel. So kung gusto niyo pumunta dito, makita ninyo tong kagandahan ng ubasan ni Axel, ay pumunta kayo dito sa Pusiw, Numancia, Aklan. Pagdating ninyo sa poblasyon uh, Numancia, bali saan sila magdidiretso? Anong way, paano?
Kung galing po kayo ng Caticlan papun pu papunta pong Kalibo mag ah, kung may sarili po kasi kayong sasakyan liliko po kayo sa may Welcome to Bulwang.
Ayan. Mm.
Pero kapag naman po galing kayo Kalibo, lalagpas po kayo ng tulay at liliko din po sa Welcome to Bulwang.
Mm. Mm-hmm. Pagdating sa Bulwang, tanungin lang ninyo kung saan itong Axel Vineyard. Ayun.
Opo.
Pag nagtalang pagid kamo, mag-uli na lang kamo. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi, hindi, di ba pag ginugil naman na dyan na, na ano na.
Ah, nasa Google Maps naman po tap tapos sa mga crossing na may likuan dito na banda sa may Bulwang, meron po akong signage na Axel's Vineyard this way.
Ayun. Ayun, very good. Ayun.
Bawat kanto na, no? Na kung bawat likuan, malalaman na ninyo kung pasaan. Ayun. At open kayo every...
Everyday po except lang po sa Friday.
Oho.
Ah, bale yung Friday po kasi is yun po yung schedule ng auction or online bidding ng mga bunga and open po kami eight A M to five P M pero nag-extend po kami hanggang seven P M sa mga bisitang hindi makapunta ng maaga or nasa malayo pa galing.
Oho.
Yun lang.
Ayun. Congratulations, Axel.
Thank you, sir.
Ayan. At talagang uh, uh, more success pa sa iyong uh, ubasan. Ayan. So, ano yung mga next plan mo? Secret na lang muna.
<laughs> Secret na muna.
<laughs> Sige po. At uh, maraming salamat mga kapobre sa inyong panunood. Maraming salamat sa inyong pag-comment at maraming salamat sa mga katanungan ninyo. Sa mga katanungan na hindi nasagot ay pumunta na lang po kayo sa Facebook page ni Axel. Lalagay po namin dito sa video. Maraming salamat po. Isang magandang araw. Ayan. Sige, go ahead.
Hi po, shout out po sa family namin sa Bajo, Numancia, Aklan.
Aha. Sponsor nyo eh.
Shout out po sa taga Bajo, Pamilya Crispino. Hello.
Oo.
<laughs> Thank you.
Ayun.
Come on.
Ikaw man?
Ikaw.
Oo.
<laughs>
So ayun, maraming maraming salamat po sa kay kapobreng uh, John Axel Gonzales sa pagpapaunlak ulit sa aming uh, panayam ngayon at sa matyagang pagsagot sa aming mga katanungan at katanungan ng mga followers natin. Pasensya na po at hindi po natin lahat uh, kayang itanong yung mga pinadala ninyong mga, mga katanungan kay uh, John Axel. Kasi nga po uh, talagang maraming mga bisita kanina at saka uh, sabi ko nga eh, pinakiusapan ko lamang siya na sagutin yung mga katanungan ninyo. At talagang uh, napakahambol ng batang ito dahil uh, hindi siya nagdalawang uh, isip na uh, bigyan tayo ng another time para masagot ang mga katanungan ninyo. Salamat sa lahat ng mga nanood. I-follow na lang po ninyo siya sa Facebook page para po may maging updated kayo kung sakaling may mga katanungan pa po kayo sa kanya personal. Thank you po. Magandang araw po.